Mikay, obsessed ka kay Toni. In denial ka!
Ang kapal ng mukha mo. Puta, pati asawa ko, iiyakan mo. Hindi hindi ka magiging jowa ni Toni. Stop being obsessed. Dahil ang creepy mo na, ilang taon kami nag-adjust sa'yo.
Kami rin naman ilang taon din nag-adjust sa'yo.
Don't make this about me, Mikay, dahil dahil sa'yo to. Wala nang pag-asa, Mikay. Kung ako sa'yo, lumayas ka ng puta.
Hindi napigilan ni Papi Galang na ilabas ang kanyang galit kay Mikay sa pagiging obsessed nito kay Toni Fowler. Ani Papi ay sumusobra si Mikay sa kung paano ang turing niya kay Toni na hindi na bilang magulang o leader ng pamilya. Sa tuwing mayroong pagkakataon na nagagalit si Toni sa kanya, ay sobra ang kanyang nagiging reaksyon na lubos niyang dinadamdam at mawawalan na ng gana sa lahat ng kanyang ginagawa. Umaabot pa sa punto na iniisip nitong umalis na sa pamilya. Hindi raw ito normal sa reaksyon ng ibang miyembro ng pamilya na dumadaan sa kaparehong sitwasyon na napapagalitan rin ni Toni. Ang ganitong reaksyon raw ay para lamang sa magkarelasyon at hindi sa usapang magnanay. Sa isip raw ni Mikay ay ang pagmamahal na nakukuha niya kay Toni ay bilang isang nanay o leader ng pamilya. Ngunit sa realidad na nakikita ng mga miyembro ng pamilya ay pagmamahal at pag-aaruga ng isang karelasyon na ang dinidemand ni Mikay mula kay Toni na kailangan ng matigil at baguhin ni Mikay. Saad naman ni Mikay ay kaya raw ganoon na lamang ang nagiging reaksyon niya dahil si Toni ang nagligtas sa kanyang buhay, kaya raw siya nagiging overprotective, sobra kung magmahal at sobrang O A sa lahat ng bagay. Ngunit ani naman ni Papi ay pare-pareho lang naman sila na tinulungan ni Toni, pare-pareho sila ng sitwasyon, ngunit hindi ganun kung ituring nila si Toni. Hindi rin nagustuhan ni Papi nang nakita niyang habang kinakausap ni Mama Marie si Mikay at pinapaliwanag sa kanya ng maigi ang sitwasyon, ay nakuha pa nitong mag-vape na halata raw na hindi na nakikinig sa nagsasalita dahil hindi talaga raw nito matanggap na obsessed siya kay Toni at hindi niya maamin. Mas lalong tumindi ang galit ni Papi nang nalaman niya mula kay Paye na nagsumbong umano si Mikay sa kanyang partner na si Harvey. Umiiyak pa raw itong si Mikay na naglabas ng kanyang saloobin at sa mga sinabi nito kay Harvey ay parang nasayang lang lahat ng paliwanag at pag-comfort nila kay Mikay. Sa anim na taon raw na kasama nila si Mikay ay ganun pa rin ang ginagawa nito, kaya minabuti ni Papi na sugurin si Mikay at upang komprontahin. Ani Papi ay hindi na si Mikay nahihiya sa mga miyembro ng pamilya na kanyang ini-stress. Maging ang partner niya raw na mayroong sakit sa puso ay dinadamay pa sa isyu ng pagiging obsessed niya kay Toni. Dahil sa galit ni Papi ay nakapagbitaw na ito ng salita kay Mikay na lumayas na lamang ito dahil maging silang mga kasamahan niya ay pagod nang mag-adjust sa ginagawa nito.
Isa pang real talk ang pinakawalan ni Papi nang sabihin niyang hindi kailanman mangyayari ang ideyang magiging karelasyon ni Mikay si Toni. Saad ni Papi, hinding-hindi ka magiging jowa ni Toni. Stop being obsessed dahil ang creepy mo na. Stop making excuse dahil hindi siya enough na excuse para sabihin mo na kaya mo ginagawa ito dahil sinusuklian mo lang ang pagiging savior ni Toni sa'yo.